Pag ang inom naman ng omeprazole,
Jose!
Sandali, mabilis lang.
ah 30 minutes bago kumain.
Dito mo buksan. GC.
Hmm.
Dito mo buksan.
Kailangan hindi ka makakain na 30 minutes na muna hindi ka muna kakain.
Jose, ako na.
Dito mo nga buksan.
Sa tatambayan pre, kailangan ko, kailangan ko
Yan.
Mystery box.
kailangan ko dali mo din yung power bank ko
Oh.
Dalawa.
pa.
Mystery box.
Basta yung 67, 67 ba yan pa?
Tsaka yung helmet mo nga pala, yung helmet mo.
Eh, yan.
Oh, diba?
Pa, cellphone ko yan.
Andito sa may lubi lang, may, may, may pinano lang ako.
Ano?
Ito sila.
Tanggalin mo.
Jose!
May pinareceive lang ako dito, high value kasi ito eh.
Ah.
Sa Louie. Ayaw bigay kay kay.
Ah, yung cutter nga.
Okay na.
Ayun, oh.
Okay.
Buksan mo.
Ha?
Buksan mo.
Yung cutter. Hindi cellphone. Ito.
Parang gusto nito manapak. Sumbong mo kay Mama Boy.
Kita ang ng buong pa ako.
Yan, sir, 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 nandito naman ninyo.
Ni-expose mo.
Ay, hindi magbabago.
Tsaka sa TikTok, okay naman yan sa TikTok.
Hindi kasi mahirap kasi sir eh.
Huwag lang sa Facebook.
Mahirap kasi kasi yung yung pinsan kasi ng misis ko.
Sa Facebook, mga
Ilang second lang naman sa Facebook pag magpo-post
Hindi, pag sa TikTok naman kasi,
Mm, yeah,
ka eh.
TikTok, Shopee, Lazada, may customer service.
hindi.
Diba?
Yung ano kasi kasi yung pinsan ng misis ko, may deliver sila.
Ilang second lang yan sa Facebook pag magpo-post ka sabay di ka page.
Tapos pagbukas niya, yung pag pagbukas niya ano siya, yung ano,
Bato.
Hindi siya sa TikTok.
uh, ewan ko ba sa sabi ko, kaya sabi niya sa ano, ano binigyan na kami ng timbre sir eh. Sabi niya, saan, mag, pag nag-order kayo, open niyo naman sa ano, sa ano. So, kaya sabi,
Sira.
sabi, sabi niya mas maganda na, na nag-iingat na tayo sir kasi
Mada. First time ko magpapa magkaroon ng power bank.
Mabasag.
kasi malaki pera ang binibitawan niyo eh.
Ay, power bank ako. Power bank. Yay.
Akin to.
Binibidyo niyo ba?
Ah!
Binibidyo niyo ba?
Oo.
Meron akong power bank.
Asaan?
Huwag ka ganyan.
Asan yung ba? Legit. Legit.
Kaya.
Ayun yung power bank.
Hindi, ano lang yan. Case lang yan. Yung isa buksan niyo. Asan yung isa? Nakalobat. Okay, gumagana.
Yeah, we good. Good.
Ah, here you go.
Good.
Bigyan mo na po si sir, si sir.
Hindi, sa, okay na. Okay na. Kulang na lang 500.
Ah, sige po, sige.
500 daw kulang.
Bago yung itapon, check mo yung pambukas ng
600 na lang cellphone.
Ah, po.
Bagong charger.
GC, asan yung isang box? Asan yung mga ano? Yung box pa, yung ate. Nagana.
Power bank.
Hmm.
Okay na.
Ano naman to sir?
Gatas yan.
Galas to?
Oo. Okay na, kay GC yan.